Tuman nga init nagatuga man sang peligro sa kasapatan. Veterinarian may panugyan sa mga nagasagod sang sapat. Samtang pila ka eskwelahan ginatutukan ang ikaayong lawas sa mga estudyante. Si Julius Bilacaol nakatutok.
Naabtan sang news team sa Lapayon, Leganes si Manong Eleno nga ginapasilungan ang iya ginabantayan nga baka para hindi mataman sang tuman nga kainit sang panahon subong. Sa pagpaharap sa mga ini, iya man ginalimitahan ang oras sa tion nga hindi patama kainit.
Pasilungan lang, pasilungan lang ang sapat para hindi matamaan. Amo lang, mabudlay lang malupog sa init ba.
Suno sa PAGASA, naglabot sa forty degrees Celsius ang heat index subong sa Iloilo City, Dumangas Iloilo kag Roxas City Capiz. Suno sa isa ka eksperto, kasubong sang tawo, apektado man sang tuman nga init ang mga sapat. Apang kon ang kainit ang mapahaganhagan sang lawas sang tawo pinaagi sa balhas, ang kasapatan, limitado ang sweat glands, gani ginahapo ang kasapatan, nagaka-dehydrate kag ang iban, nagakapatay. Panugyan sini sa mga nagasagod sang mga sapat, magtigana gid sang tubig nga sarang mainom sa mga ini.
Hindi siya mainit nga tubig para sa aton nga mga kasapatan, para nga anytime nga may nga uhawon siya, maka-access siya dayon sa tubig.
Dugang sini, dapat man ibutang ang mga kasapatan sa maligwang nga lugar. Samtang bangod sa naeksperyensyahan nga suspension sang in-person classes sa nakaligad nga school year bangod sang El Nino, ang DepEd Western Visayas nagrekomendar sa pagpahamtang sang hindi magnubo sa duha ka mga sixteen-inch electric fan kag mga hydration station sa mga classroom.
Para sa mga kabataan, para hindi sila makabatyag sa heat uh, exhaustion kay we mapaang ang aton sa mga classrooms.
Sa Jalandoni Memorial Elementary School, wala gid ni isa ka classroom nga may aircon. Sang nagligad gani kuno nga school year, madamo nga mga estudyante ang naglain ang pamatyag tuga sang kainit. Para ini ang mapahaganhagan, nagpadugang sang hulot klasehan ang eskwelahan. Sa karon, nagapreparar naman ini sang alternative delivery mode, pananglitan may mga suspension naman nga ipatuman. Kag ang pinakaimportante, bulong para sa mga estudyante.
Yung amon da nga clinic teacher, kompleto kami da aircon ang amon nga ano nga clinic, kag kompleto gid ang amon nga mga medicine.
Sa Bacolod City, nagpagwa sang executive order si Mayor Albee Benitez nga nagakanselar sang face-to-face classes sa preschool tubtob sa senior high school tubtob buwas bangod sa tuman nga kainit sang tiyempo. Sakop sang mando ang mga public ag private schools, apang posible magpadayon sang klase ang mga private institution nga may air conditioning units. Sa Negros Occidental, nagdeklarar man sa suspension sang face-to-face classes sa Kabankalan City, Himamaylan City kag E B Magalona. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. One Western Visayas.